Salamin, salamin, mali ba talagang magregalo ng aso? Sabi ng isang animal welfare group, pets are not gifts. Sabi ng fans ng Bini, okay lang naman daw kasi pet lover naman daw si Aiah. Bakit naman hindi pwede? Pause up mga tropa pips, ako si Lester Zapanta, the Pinoy Dog Whisperer, ang inyong gabay sa pag-aalaga ng aso, at ito ang The Pinoy Dog Whisperer Reacts. Si Nene ay niregalo sa amin ng isa naming kaibigan. So, mali ba yon? Yan mga tropa pips ang reaksyon ng mga tao dahil sa nangyaring pagbibigay ng regalong aso kay Aiah na isang member ng sikat na girl group na Bini. Madami tayong napapanood sa social media na gantong pangyayari kung saan nireregaluhan yung mga anak nila o kaya yung tatay nila, magulang nila o kaya kaibigan nila ng isang alagang aso. Sobrang heartwarming siya kasi may mga naiiyak, merong nanggigigil sa tuwa, sobrang saya ng mga nakakatanggap ng regalong aso. Nakaranas na rin ako na maregaluhan ng aso. Pero ayon sa animal welfare groups, pets are not gifts. Isa daw to sa rason kung bakit nagkakaroon ng pet neglect, pet abandonment, and surrenders. Dahil hindi naman daw handa ang mga nakakatanggap ng regalo sa responsibilidad na kaakibat sa pag-aalaga ng aso. Tingin naman ng fans ng Bini na wala daw namang masama dito dahil pet lover daw naman si Aiah. Pero para sa akin mga tropa pips, hindi nag-e-equate ang pet lover sa pet ownership. Madami kasi akong kilala na pet lover mga tropa pips, yung sobrang hilig nila na makakakita, makakalapit sa mga pets. Pero mas pinili nila not to own any pet because of various reasons. Walang time, walang budget, walang space, and health concerns. Alam nila ang kaakibat na responsibilidad sa pag-aalaga ng isang pet. Isa pang punto ng animal welfare groups, walang consent na binigay si Aiah para makatanggap ng regalong puppy. Ito ay sinang-ayunan ng management ng Bini sa nilabas nilang statement. Pero kailangan ba talaga ng consent? Sabi naman ng fans, sobrang saya daw ni Aiah na nakatanggap ng regalong puppy. Sino ba naman sa simula ang hindi sasaya kapag nakatanggap ka ng cute na cute na puppy? Pero dapat ma-realize natin na ang pag-aalaga ng aso ay may kasamang responsibilidad. Annual vaccinations, food, shelter, training, and it will take your time, effort, money, and a lot of things for you to be a responsible dog owner. I hope Aiah will step up to the plate to fulfill all her obligations now that she is an owner of a puppy. Sa pananaw ko mga tropa pips, totoo lang, pwede naman tumanggi kapag niregaluhan ka ng puppy. Ikaw ang nakakaalam ng kapasidad mo. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, madaming nagme-message sa akin na gustong magbigay ng tuta nila, ng aso nila, matanda, maliit, malaki, bata, may behavior issues, mabait. Meron pa nga mga tropa pips na nagbibigay sa amin ng isang husky na kamukhang kamukha ni Tatang. Gustong gusto ito ng asawa ko. Ang sabi ko sa kanya, hindi pa ako ready. Hindi namin tinanggap ang husky. Hindi kasi unanimous yung decision naming mag-asawa. Yung story naman ni Nene, mga tropa pips, kaya namin siya tinanggap. Ang tagal naming pinag-isipan, ang tagal naming pinag-usapang mag-asawa kung ready na ba kami na tumanggap ng bagong aso dito sa hacienda. Unanimous yung decision namin and doon namin tinanggap si Nene. Yung kaibigan ko, kahit alam niya na marunong akong mag-alaga ng aso and responsable, ang dami pa rin bilin sa amin. Nandun yung list ng feeding rituals niya, yung diet niya, yung vaccination records, at syempre, napag-usapan namin na hindi namin i-breed si Nene. Yon ay mutual decisions ng nagbibigay ng aso at tumatanggap ng aso. Sabi nila, pets are not gifts. Dapat daw may consent yung pinagbibigyan ng aso para masigurado ang safety and kapakanan ng aso. Sa isang banda, may point talaga sila doon sa sinabi nila. Lifetime commitment kasi yung tinatanggap niya. Sa aking pananaw, mga tropa pips, wala namang problema na magregalo ng aso. Pero may mga kondisyon dapat. Hindi tayo magre-regalo ng aso sa bata. O kaya naman sa matanda na medyo nahihirapan na sa mobility. Kailangan din nating i-take into consideration yung mental and physical state nila. Hindi rin tayo dapat nagre-regalo sa grieving na tao. Hindi rin pwede na basta mo na lang susurpresahin yung re-regaluhan mo ng, "Uy, eto, may aso ka na." Kailangan din natin tignan yung kapasidad nila sa buhay. Mabilhan ng pagkain yung aso, kaya ba nilang maibigay yung healthcare para sa aso, and lahat ng gastos na kaakibat sa pag-aalaga ng isang aso. Siyempre, kailangan mag-match din yung lifestyle ng reregaluhan mo dun sa asong ibibigay mo sa kanila. Hindi pwedeng highly active yung ibibigay mong aso dun sa tao na hindi man lang lumalabas ng bahay. So ito yung mga dapat nating i-consider: age, mental and physical state, consent, means sa buhay, dapat mag-match din yung lifestyle. Tandaan, hindi tayo pwedeng basta-bastang magregalo dahil pet lover lang yung isang tao. Madami din siyang responsibilidad na iniisip. Kaya naman, para sa mga magre-regalo o makakatanggap ng aso, pag-isipan niyong mabuti ang desisyon ninyo. Whether they are given, bought, Adopted or rescued, dogs, in essence, are gift to the human race. They can be a source of love, joy, support, and comfort, and many more. Let's not take our blessings for granted. I received my first dog as a gift. When I asked my lolo for a dog when I was 7 years old, sobrang bata ko pa daw. Hindi ko pa maalagaan ng tama yung aso. Pero nung 13 years old na ako, humingi ulit ako sa kanya, kabilin-bilinan niya sa akin na huwag kong sasayangin ang buhay ng aso. Dapat daw ay maging responsable ako. Tinanggap ko yung responsibilidad na yon and nabuhay ng masaya si Spawn, kaya naman tumagal siya ng 16 years old. Malamang, mga tropa pips, walang The Pinoy Dog Whisperer ngayon kung hindi ko natanggap ang regalong yon. Ako po si Lester Zapanta, The Pinoy Dog Whisperer, ang inyong gabay sa pag-aalaga ng aso.
Ano nga ba ang gabay?
Gabay ay isang uri ng sleep leash na aking ginagamit sa pag-train ng aso. Ginagamit ko ito para turuan ang mga aso natin na maglakad ng maayos at ginagamit ko rin itong training tool para mabawasan ang behavior issues nila. Ang gabay ay may tatak LZ.